Kung sa bagay, o yung five hundred, pwede na daw sa Noche Buena. <laughs> Pwede kayo!
Muling ginamit ng Unkabogable star na si Vice Ganda ang entablado ng It's Showtime upang magbigay ng matapang na komento at kritisismo sa isyu ng panukalang five hundred pesos budget para sa Noche Buena, na naging mainit na usapin matapos itong imungkahi ng isang opisyal. Direkta niyang kinwestiyon ang panukala, lalo nang pinagmulan nito, at sinabing, "Akala mo naman talaga siyang nagpa five hundred. Alagay itong mga ito." Isang linyang mariing tumatarget sa mga opisyal na naglabas ng naturang budget figure sa gitna ng mataas na inflation at presyo ng bilihin. Panoorin ang kanyang buong pahayag patungkol sa five hundred pesos budget para sa Noche Buena.
Kung sa bagay, o yung five hundred, pwede na daw sa Noche Buena.
one hundred pesos para sa Noche Buena?
Pwede kayo!
O pagpap...
Kala mo naman talaga siya, nagpa five hundred siya. Ito naman mga to talaga. Sige. Okay, so ngayon, sisiguraduhin natin yung mananalo na sa atin dito, hindi five hundred ang pang Noche Buena.
Oo. Hindi. Yes.
Diba? Pipilitin natin na may isa man lang tayong kababayan sa araw na ito na hindi five hundred ang ipang Noche Buena because we believe that the Filipino people deserve more.
Yes. Correct. Yeah.
Diba?
Panoorin din ang mga naging reaksyon ng iba't ibang personalidad sa showbiz tungkol sa isyong ito. Kaya nga ba ang five hundred pesos para sa Noche Buena? O pagpapatunay lamang ito na hindi alam ng opisyal ng gobyerno ang tunay na kalagayan ng mga Pilipino sa gitna ng tumataas na presyo ng bilihin? Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang napapanahong balita at eksklusibong komento tungkol sa mga isyong panlipunan at showbiz. Maraming salamat, mga kadyaryo!